Naperwisyo rin ng baha ang ilan pang probinsya sa bansa. Umakyat na sa 8 ang namatay sa kasagsagan ng pananalasa ng dalawang bagyo at ng habagat. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Grabe ang baha. Ngayon lang nakaranas ko ah.
Rumaragas ang tubig ang bumulaga kanina sa mga residente sa isang subdivision sa San Pedro, Laguna dahil sa matinding ulang dala ng Bagyong Carina at habagat. Sa sobrang lakas ng agos, halos tangay na ang mga nakaparadang sasakyan. Nagmistulang ilog na sa loob ng subdivision sa taas ng baha. Gumamit na ng bangka para ilikas ang mga apektadong residente.
Malalim na baha at
Gutter deep na baha naman ang sumalubong sa mga motorista sa Aguinaldo Highway sa Bacoor, Cavite. Halos pasukin na nga ng tubig ang loob ng tricycle na ito. Baha na may nakalutang ng mga basura naman ang epekto ng malakas na ulan sa Cavite City. Dahil dyan, naglabas na ng flood alert ang Cavite LGU sa Bacoor, Kawit, Noveleta, General Trias at Imus. Binaha rin ang ilang lugar sa Taytay Rizal. Ayon sa Taytay LGU, nagpalala sa baha ang umapaw na creek sa kanilang lugar. Hindi rin nakaligtas ang norte sa masamang panahon. Rumaragasa ang baha sa Naguilian Road sa Baguio City. Maingat na binagtas ng mga sasakyan ang kahabaan ng Suelo Village Road dahil sa baha. Bukod sa baha, may gumuho ring lupa at mga bato sa Kennon Road. Kaya isinara muna ulit ito sa mga motorista. Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umabot na sa 8 ang patay. Bunsod ng habagat, Bagyong Carina at ang nagdaang Bagyong Butchoy. 2 naman ang sugatan habang isa ang nawawala. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.